So yun na, dito na tayo sa tinatawag nilang tulo guys, na naiinom yung tubig. Mineral to. Uh, ang lamig guys, parang may ref sa loob.
Ngayong araw guys, pinuntahan nga pala namin itong lugar kung saan may tumutulong malinis na tubig at naiinom daw na tubig dito sa loob ng bato. At dahil nga guys, napakaganda rin ang spot na to, ay dito na rin namin ni Dugong maisipang magmerienda. Kaya nga nagluto lang kami dito ng kikiam tapos squid ball at nagtimpla na rin kami dito ng kape. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami magmerienda dito. What's up mga kanapadaan lang. So for today's video nga guys, ay nagsimba muna kami dyan dahil nga kasi guys linggo. Kailangan rin kasi guys natin magsimba para patuloy tayong bigyan ng blessing at ingatan palagi ni Lord sa araw-araw. Katapos nga lang guys namin ni Dugong magsimba at nagpahinga na rin kami ng ilang oras, ay nagkayayaan naman guys kami ngayong hapon na pumunta doon sa tinatawag na bukal o naiinom daw na tubig na nanggagaling sa loob ng bato. Marami kasi guys nagsasabi na sobrang lamig daw ng mga tubig na tumutulo doon para daw may ref sa loob. Dahil nga guys maganda daw yung spot na yun para magtambay at magmerienda, ay bumili na rin muna kami dito ng kakainin natin doon. Naisipan nga pala guys namin bilhin ni Dugong ngayong araw itong kikiam tsaka itong squid balls at doon namin lulutuin. Matagal-tagal na kasi guys kami hindi rin nakakatikim ng mga ganitong pagkain, kaya ito muna pupuntripin natin ngayong araw at nakompleto na nga guys. Tara G, punta na tayo. Medyo malayo nga pala guys yun, kaya kailangan nating magmotor. At eto nga guys si Dugong, oh, napakapogi namang rider niyan. Siguro guys mga twenty minutes din tayo maglalakbay papunta doon at maya-maya nga lang guys eh, nakarating na rin kaagad tayo dito sa Port of Pola. Grabe guys, napakaganda dito. At pagkarating nga guys namin dito, binaba muna namin yung nagkakamera dito sa amin dahil nga guys vlogger kami at eto na yung intro namin. Grabe, napakalupit naman ng intro niya no. Tapos napakapoging driver pa niya no. Ito nga pala guys pier namin eh, napakaganda nga pala nito. Kaso madalang lang guys yung mga barkong dumadaong dito. Doon nga pala guys kami nangangawil ni Dugong minsan pag nasa laot kami. Meron rin nga pala guys mga bangka ditong bakulong kung tawagin sa amin. At yan talaga guys, sobrang lalaot nung pinupuntahan yan. Halos doon sa daanan ng mga barko, kaya malalaki ang mga bangka na yan. Dito nga pala guys tayo dadaan sa gilid na to at nandun guys yung bukal na tinatawag nila na naiinom daw yung tubig. Kaya lalakarin lang natin yung gilid ng mga bato na yan. Kaya nga guys dito sa part na to ay nagsimula na rin kami ni Dugong bumaba at sisimulan na rin namin maglakad para mabilis kami makapunta doon. Habang papunta pa nga lang guys kami ni Dugong doon ay super excited na namin. At kung makikita nyo guys, so talaga nagsasasayaw pa kami dito sa daan. Tapos bigla ako guys may nakitang kuweba. Kala ko naman kung sino yung nandito. Nandito pala guys si Dugong. Sabi niya guys sa akin, nagko-concentrate daw siya kung paano daw maging pogi at kinakausap niya daw yung tawag ng kalikasan. Grabe, napakarami namang alam nitong tropa kong to. Tara na nga, bilisan na natin para makapagluto na tayo. Habang papunta nga guys kami doon ay may nadaanan na kami ditong tumutulong tubig at tinikman ni Dugong kung naiinom nga daw guys. Grabe, pagkatikim ni Dugong dyan guys, talagang mineral water Daw lasang Pocari Wet. Ano ba yun guys? Pocari Sweat o Pocari Wet? Basta yun daw, ganun daw ang lasa sabi ni Dugong. At dahil nga guys hindi pa dun yung destination natin ay nagdire-diretso pa kami ni Dugong sa paglalakad dito at ginagaya pa ni Dugong dito yung Jezabel o gusto daw niya maging Serena. Pero sabi niya sa akin guys, one time nag-open forum kami ni Dugong niya na marami kami pero kami lang dalawa ay sabi niya sa akin mas gusto daw niya maging Dugong. Maya-maya nga lang guys, nakarating na rin tayo dito at kung makikita nyo guys, may naabutan nga pala tayo dito nag-iigib pa at gagawin nilang inumin kasi nga guys sobrang linis nito.
So yun na, nandito na tayo sa tinatawag nilang tulo guys, na naiinom yung tubig. Mineral to. Kuha tayong tubig guys. Ayan, mabasa pa tayo. Ayan. Fresh na fresh. Ang lamig guys, parang may ref sa loob. Mm. Sarap.
Ah, sarap.
<laughs> Lamig ano? Ah, refreshing.
Refreshing, weekend.
Wilkins, distilled Wilkins.
Mineral.
<laughs>
Eh guys, ang lamig. Ang sarap ng tubig niya.
Grabe guys, pagkatikim namin ni Dugong tubig na yan, sobrang lamig talaga, para talaga siyang may ref do sa loob ng bato na yan. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala kami nag-prepare dito ng lulutuin namin at nagpainit na kaagad si Dugong dito ng mantika. Tapos ako naman guys, ginayat ko agad itong Squidwards na to. Ay, squid balls pala guys, ayan, kakapanood ko tuloy ng SpongeBob, kala ko ganun ang tawag dyan. Syempre guys, ang una lulutuin natin, itong dala natin kikiam. Tapos ayan na nga guys, kung makikita nyo talagang super excited na dyan si Dugong at food trip na food trip na siya. Sobrang sarap nga pala guys magtambay dito sa lugar na to. Talagang maririnig mo lang yung mga huni ng ibon at hampas ng mga alon dyan sa mga bato. Napakaganda rin talaga guys ng view dito, kitang kita nyo yung buong dagat. Pagkatapos nga lang guys maluto ng mga kikiam natin ay susunod na rin natin itong squid balls. Kung mapapansin nyo guys na napakalupit ng trippings namin ni Dugong ngayong araw at iba rin guys yung mga kasuotan namin, naka t-shirt lang kami ngayong araw. Wala kasi guys talaga kami balak mag-vlog ngayong araw kasi nga linggo, pero nagkayayaan guys kasi medyo talagang naboboring kami pag nakatambay lang kami dun sa bahay. Pag kasi guys kami hindi nagbablog ni Dugong ay nakatambay lang kami dun sa bahay namin, tapos maghapon kami nagtititigan, tapos ayun maya-maya lang nang biglang nagtatawa ng kahit wala namang nakakatawa. Pagkatapos nga lang guys maluto ng mga may meriendahin natin ay agad na rin ako ditong gumawa ng napakasarap na sausawan. Nag-get nga lang guys kung ano sibuyas at bawang dyan, tapos yung siling green nilagyan ko na rin guys ng suka. Dahil nga guys dati kami Boy Scout ni Dugong ay naisipan namin gumawa ng stick para ipapantusok natin guys doon sa mga niluto nating kikiam tsaka squid balls. Grabe, napakatalino naman at napakalupit ng mindset to. Eh, dala rin nga pala guys kami ni Dugong na kape dito kaya naisipan na rin namin magtimpla. At guys, napakasarap nga palang magkape sa ganitong spot sa gilid ng mga tabing dagat.
So yun guys, what's up for today's video? Ay, nandito nga tayo guys sa may tabing dagat at magkakape tayo at magmemerienda. Ito lang muna guys ang ano, pupuntripin natin ngayong araw itong kikwa, kikiam, tapos ano, yung SpongeBob, <laughs> Squidward, Squidwards. Guys, may kape rin tayo. Titikman natin muna tong ano, pakilapit nga lang camera ano. Tikman natin guys tong kikiam. Talagyan natin ng konti sibuyas, kamay na ito.
Natin. Stop.
At habang kumakain guys nga pala kami, attention nga lang pala na maraming mga gumagaya at nagnanakaw nitong video natin at nare-re-upload nila doon sa kanilang mga page. Ang tunay na page nga lang guys natin, itong may followers na six hundred five thousand. Kaya ayun guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>